Ayan mga kapanda, magandang araw sa inyong lahat. Ah, ito na naman ang aking vlog. So magki-quick ride lang tayo ngayong araw na to. Pupunta tayo ng Balanga, Balanga, ah, Bataan. Ayan. So nandito nandito tayo ngayon sa ano, sa Baliwag, ah, papuntang ano ba to? Basta pa Pampanga na to. So nakaraan dumaan ako dito, medyo baha pa tong area na to. Ah, anong petsa ba ngayon? twenty-four. November twenty-four, pupunta tayo ng Balanga ngayong araw na to. So ipapakita ko lang sa inyo kung ano na status ng <laughs> lugar papuntang Bataan, kung makakapasok na ba tayo. At least uh, sa video na to guys, uh, mga kapanda, bibigyan kayo ng idea na to, idea na ito kung paano kayo makakapunta ng Bataan, Balanga. Uh, dahil yung mga dadaanan ko, sa ngayon kasi sa Bataan medyo mahigpit pa, gawa ng kailangan ng gate pass daw sa ngayon doon. So titingnan natin kung ano magagawa natin pagdating dun sa lugar na yon, sa Bataan. So dito, ah, balik tayo dito sa lugar na to. Ah, medyo maayos yung kalsada, maganda. Then, yun nga sabi ko nakaraan, baha tong lugar na to. So titingnan natin doon sa may San Simon, yun, San Simon guys. Medyo lubog kasi talaga doon. Ipapakita ko sa inyo kasi yung kaliwat kanan doon puro palayan. So parang pag nakita nyo mamaya sa video ko, para na siyang fish pan. So diretso na tayo kagad doon. Ito na. Ayan. So ayun guys, uh, nandito na tayo sa ano, sa San Simon. Ito yung sinasabi ko sa inyo nakaraan na uh, lubog pa sa baha. Pero sa ngayon medyo okay na siya. Uh, thanks God dahil bumalik na ulit sa dati. Then nakapagbilad na tong sila sir, mga ating mga kababayan ng palayan. So ayun no, ganda ng tanawin dito. Kung makikita nyo to nakaraan talagang grabe. Eh, sobra yung tubig.
Pero ngayon, thanks God dahil ah, wala na. <laughs> Wala nang tubig, kali-, kaliwat kanan. So ayan o, makakapag ano na ulit ang ating mga <laughs> magsasaka. So <laughs> back to basic ulit. Biyahe, biyahe. <laughs> Wala, hanggang one hundred fifteen na lang talaga top speed ng motor natin. Ah, naka sixty na ako, medyo bumababa pa. Nakayuko na nga ako eh. So ayun guys, <laughs> kung bago lang kayo sa channel ko, ah, like and subscribe my channel. Don't forget to share para mapanood din ng iba. So maganda-ganda yung panimula ng araw natin, ng umaga natin ngayong araw na ito. So ito, God bless, dahil ah, sa motor ko na to, ah, napakalupit. Talagang napakatibay niya. twenty sixteen model. Ah, nag-upload ako ng ano, nagpunta nakaraan ng La Union. So araw-araw naman kasi itong binabiyahe itong motor na to. Kaya masasabi ko na masakit kasi wala pa siya ganong ano, ah, maintenance dahil wala naman akong pera, wala tayong pang maintenance. Pera na lang kung may magbibigay. <laughs> So yung mga magtatanong kasi araw-araw ko itong binabiyahe. Ang langis namin dito mga kapanda, eh, yung Caltex, <coughs> excuse me, Delo Gold. Yun, yun yung langis ko. So, so far, napakaganda ng langis na yun. Talagang araw-araw kong binabiyahe to. Walang, nag-, walang nagiging problema. So, eto, nandito, nan, ayan oh, guys, oh, ayan oh. Grabe, yung putik dito. Nandito ako ngayon sa may San Simon. Medyo wala na talaga, wala nang tubig. Ah, thank you Lord. Yes. <laughs> Ayan, na, nagsisimula na ulit para sa panibagong pagtatanim. Ayan, nandito pa yung mga kalat ng bagyong Ulysses na yan eh.
So, balik tayo dito sa motor. Ah, yun lang yung langis ko, eh, Delo Gold. Then, malakas na siya magbawas ng langis. Kaya everyday lagi ko siyang chine-check kung goods pa or hindi na. Yun lang, yun, yun, yun lang yung maintenance ko, pagpalit ng langis. Pero mga clutch lining, ah, hindi pa. Then, linis-linis lang ng carb kasi sa layo ng biyahe natin araw-araw, La Union, Bataan, Cabanatuan, Tarlac. So, everyday yan ride sa Pang-, Pampanga, yan, lagi tayo nandiyan dyan. So, so far, itong motor ko, eh, goods pa. Nagagamit pa natin. Ah, malaking pasalamat ko dito, eh. Napakalaking tulong na itong motor na to sa akin. Kung wala to, eh, paano na lang tayo rorota ng malalayo. So, balik ulit tayo pag nandoon na tayo sa ano, sa Bataan Road. Alright! Alright mga kapanda. <laughs> Nandito na tayo sa Pampanga, Bataan Road. So, hindi ko alam kung ano tawag dito sa area to. So, so far so good. Uh, okay naman dinaanan natin. Walang checkpoint. So, eto masaya. <laughs> Solo ride, quick ride, uh, Balanga, Bataan. So, napapansin nyo, ang dami na rin nagbabiyahe-biyahe ngayon. Grabe ang haba naman ng truck na to eh. <laughs> Ganda ng tanawin dito. Ah, ito, na-refresh na naman tayo. So, kahit pagod tayo, everyday kakabiyahe. So, nga pala mga kapanda, <laughs> kahapon, nandito rin ako sa Dinalupihan. So, hindi ko lang binlog kasi medyo nag-aambon-ambon ng umaga. Kaya ngayon, iba-vlog ko tong biyahe ko na to. Itong quick ride ko na to. Okay naman. So, wala lang talagang... Ito lang guys, ah, matututunan nyo dito sa video na to. Ma, ayan, katulad nun, may mga bus na talaga dito. Ah, Victory, Genesis, marami na. Then marami na rin nagbabiyahe, nagbabiyahe-biyahe dito, group ride.
So ito lang yung idea mga <laughs> idea. Idea mga ano, mga kapanda. Ah, kung gusto nyong bumiyahe dito sa ano, Bataan, panoorin na nyo tong vlog na to. Panoorin nyo yung iba, iba't ibang vlog ko nasa YouTube, uh, Ian Works Motovlog. Pinuntahan ko mga La, La Union, Cabanatuan, Tarlac. So <laughs> so far lahat ng napupuntahan natin eh nakakapasok tayo. Basta wag mo lang kakalimutan magdala ng I D. Kung meron kang company I D, mas okay yun. So sabihin nyo na lang na magtatrabaho kayo. Right? Right? <laughs> Bacolor, Pampanga. So chill ride muna tayo. Ayaw muna magrarat-rat-rat ngayon eh. Uhaw na uhaw lagi itong motor ko sa gas. Tamang chill ride lang. Right? Guagua na tayo mga kapanda. Unang biyahe ko dito nakaraan after ng lockdown. Talagang halos walang sasakyan-sasakyan dito. Then, kada municipality merong checkpoint. Baba I D, baba I D. Pero ngayon, kita nyo naman mga kapanda, oh. Sobrang dami na ng sasakyan. Then, yung mga checkpoint, halos wala, wala na lahat. Ang merong checkpoint na lang dito ngayon ay yung sa ano, uh, boundary ng Pampanga tsaka Bataan sa may Dinalupihan. Eh, medyo mamaya malalaman nyo pagdating natin doon kung ano yung status doon. Kasi nakakadaan na rin naman ako nakaraan doon. Ewan ko lang ngayon. Ah, meron pala silang tinatawag na gate, gate pass, gate, ayan, gate pass app application. So, yung application na yon, ah, hindi ka makakapasok kapag wala ka nun. So, meron ako dito, kaso kaka-update lang nila. Hindi ko alam kung paano gamitin. So, malalaman natin mamaya pagdating natin doon sa checkpoint. Guagua intersection na. So guys, uh, correct ko lang, November twenty-five ngayon. <laughs> Nasabi ko yata kanina twenty-four or twenty-three. So twenty-five pa lang ngayon.
So ito guys, kung nakikita nyo, medyo mabilis yung takbo ko. Ah, normal na sa akin to. Kasi sa, sa layo ng biyahe ko araw-araw eh, hindi ako pwede magtakbong pogi lang. Dahil malayo nga yung pinupuntahan ko, then malayo yung inuuwian ko, Bulacan pa. Then lagi tayo dito sa malalayong lugar. So yung one hundred or ninety na takbo, eh normal na sa akin yon. Dahil sa layo nga naman ng biyahe ko. Talo ako kapag bumiyahe, pag tumakbo ako ng mga forty, fifty, sixty lang. Sobrang talo. Kaya hindi tayo pwedeng tumakbo ng ganon. Bukod sa mapapagod ka kakabiyahe ng forty, fifty, eh kung tumakbo ako ng mas mabilis, ninety, mas mabilis yung ano, yung takbo, mas mabilis makakauwi. The more na mabilis ka, eh konti lang yung pagod mo. Natutunan ko yan sa mga bus driver. <laughs> Mga biyaheng probinsya, mas mabilis, konti pagod. So syempre hindi naman tayo magmamabilis na buwis buhay lang. So nandito pa rin tayo, nagtatrabaho para kumita ng pera, pa hindi para magpakamatay. Ah, may nagsabi kasi sa akin nun, eh, tumakbo ka ng mabilis, nagpapakamatay na daw. Hindi. Tatakbo ako ng mabilis, ah, nang merong pag-iingat. <laughs> Pinaglalaban mo. Pag-iingat pa rin. So, kahit mabilis takbo natin, safety tayo, safety. Kumbaga, defensive driver tayo. Ayan mga kapanda, dito na tayo sa Lubao. <laughs> Lubao na Lubao. Parang ang bilis ng biyahe ko. Bagay, mabilis takbo ko eh. Honest review lang tayo mga kapanda. Ah, gusto ko malaman kung mayabang yung pagka-vlog ko or hindi. <laughs> Nakakaano kasi siyempre, hindi ko alam kung medyo mayabang ba yung pagkakabigkas ko. Ay, nag one hundred seventeen eighteen na. <laughs> Ito mga kapanda, ito top speed natin to dito. Ah, pagkalagpas lang dyan ng <laughs> intersection, baka daw naririnig. Malakas kasi yung tunog ng makina.
Alright. Try natin. Ay, checkpoint na dyan <laughs> mga, mga kapanda. Uh, lumalagpas pa ng one twenty-two something ah. Okay pa pala eh. Bataan na tayo mga kapanda. So ito talaga mga kapanda, eh, hindi talaga nawawalan ng checkpoint dito. Kung sa Tarlac nawawalan, ito dito hindi ito nawawalan ng checkpoint. So mas okay yun for the safety. So tingnan natin yung sinasabi nating application.
Hi, sir.
Sa Walter Mart Balanga po sir, mga supermarket po.
Ano pong gagawin doon?
Ah, magpapa-order po ng alcohol po.
Ahente kayo, sir.
Opo sir.
Kayo po ba yan?
Opo. <laughs>
High school pa yata kayo dyan, sir. Ah.
Ay, hindi. <laughs>
Ingat po kayo, no?
Opo sir, thank you. So ayun mga kapanda, all goods. <laughs> Suot ko lang tong ating gloves. Ayun na si sir. <laughs> Okay naman. Ah, hindi tayo na hinanapan ng kung ano-ano. Uh, rekta tayo, paano? Pabalanga. Salamat nga pala sa mga tropa natin na naniniwala, na naniniwala palagi sa atin. Uh, thank you, thank you. Ito, nandito na ako sa ano, uh, lagpas lang ng Orani ata to, Orani. Napakalawak ng kalsada dito. Four lanes, ah, six lanes. Ang problema nga lang eh, may nang babaril kasi dito. Yung enforcer, pag uh, overspeeding ka. <laughs> Nandito yung tukso eh. Mapapa-speed ka tapos sabay mababaril ka. <laughs> Easy, easy money. So ito lang mga kapanda, ah, bibigyan ko kayo ng tips. Lalo na sa mga ganitong klaseng sasakyan. So the more na mas mabilis ka, pero dapat, ah, defensive driver ka. Pag may nakita mo nga, katulad ng signal light, binawi niya. Basta mas ma-, mas mabilis ka. Ah, pag mga overtake ka sa mga truck, para sa akin mas safety yon. Compare sila yung, kumpara sa sila yung overtake sa'yo, parang mas delikado kasi. Para sa akin ha, ewan ko lang kung ano yung paniniwala niyo sa ano, sa kalsada. So, mas, mas mabilis, mas, kunwari, mas mabilis ka sa sasakyan, sa bus truck, mas safety. Kumpara, kumpara sa sila yung overtake sa'yo, eh, mas delikado yon. So, pag ma-, mas, pag mabilis ka, ma-, <laughs> pag mas mabilis ka, eh, dapat alerto ka. Hindi yung tutukmal-tukmal ka, kakamo-kamote ka. Ayan. Tapos tatansyahin mo lagi kung gaano ka kabilis. Kung kaya bang makalusot or hindi. Ayan, nandito na tayo ngayon sa ano, ah, Balanga. Napaka-smooth lang ng biyahe ko ngayon. So, na, ang aga pa para sa <laughs> medyo maaga pa yung dating natin. So, ayan, no. Well, welcome ano na, ah, Balanga. Balanga, Bataan. Easy ride. <laughs> So yun guys, hanggang dito na lang tayo sa ano, uh, Balanga, Bataan. Uh, kung bago kayo sa channel ko, uh, subscribe, like and share. Uh, don't forget to ano ba? <laughs> To comment, ayun ba yun? <laughs> So ayan, uh, Walter Mart ba Balanga. So dito talaga yung punta natin ngayong araw na to. Then blinag ko lang, uh, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung difference nung dati ngayon, uh, kung maluwag na ba or okay na ba yung area, lahat-lahat. So yun lang guys, uh, maraming maraming salamat sa mga nanood. Uh, sana hindi kayo magsawa sa mga video ko kahit hindi gaano kagandahan. Uh, thank you, thank you, thank you. Sana hindi kayo magsawang suportahan ng aking ano, uh, channel. Uh, God bless guys. Uh, maraming maraming salamat. Thank you, thank you, thank you.